Naalala ko si Jesus kanina eh.
Merry Christmas po! Merry Christmas!
Mga bata tumingin na. Parang biglang lumabas si Jesus. Tinignan ko lang, kinabahan po ako. Sabi ko, parang naulan yata sa labas.
<laughs>
Kaya sabi, pinagpapawisan ako ng malapit. Sabi ko, wala si Jesus. Baka hindi panganak. Mga kapatid, isang bata po'y lumapit sa akin kagabi. Sabi niya, "Father, mamamasko po." Sabi ko, bumalik ka bukas, 24. Ng gabi o kaya 25. Ang sabi niya sa akin, "Father, magkano naman ang ibibigay mo sa akin?" Kinabahan ako tuloy. Baka may naisip ko magkano ibibigay ko. Mga kapatid, bawat bata, kaligayahan ang mamasko. Mahalaga para sa atin na balikan ang ating mga kabataan. Pero hindi lang kabataan ang nasisiyahan kapag Pasko. Mga teenager, tayo man. Pero habang tumatanda raw po tayo, nababago yung ating gustong regalo sa buhay. Kakaiba ng bata, nung tayo mga binata at dalaga, ngayon naman gusto natin tahimik na pamumuhay. Gusto natin peace of mind. Ayaw na natin ng masyadong drama sa buhay. Gusto natin maganda sa pakiramdam. At ngayong gabi ito, hindi po magkano ang regalo na natanggap natin, kaya kinakabahan ako kanina. Kasi baka hindi pumatuturo si Jesus na naririto ngayon. Hindi magkano, kundi sino ang ating regalo ngayong Pasko. Sino po ang regalo natin ngayong Pasko? Para hindi na naman. 1, 2, 3, go! Yan, si Jesus! Walang ibang regalo ang Diyos sa atin, kundi si Jesus. At ang Diyos, niyakap ang ating pagkatao, maliban sa kasalanan, para mayakap natin si Jesus, ang Diyos, ang Emmanuel na nasa sa atin. Mga kapatid, ipanalangin natin na sa Pasko ito, tunay nga na mabuksan natin si Jesus, ang Diyos, ang nagkatawang tao, ang regalo ng Diyos para sa atin, ang regalo ng Diyos sa mundo.
Amen.
Palakpakan natin ang Panginoon.
Magsitayo po ang